Ate eh? Ate Jaffy, pabili po ko.
Ano po? Ano yun, be?
Ate Jaffy, pabili po akong Coca Salo, te.
May bote ka?
Wala, te. Pabalik na lang po mamaya, te.
Be, thirty-two lang to. Wala kang pang-deposit.
Opo, te, sa akin lang po kasi yung dala ko, te. Pasensya na.
Balik mo yung bote, ha?
Opo, te, babalik ko rin mamaya.
Hmm. Balik mo.
Opo, te, thank you po.
Sige. Thank you.
After three days. Later. Aha.
Eh, pabili.
Ano yun, be?
Ate Jaffy, sa inipit.
Inipit? Isa?
Opo, Ate Jaff.
Eight.
Ito po, te.
Asan na yung bote ko, be?
Nasa bahay pa, te.
Tayo, hindi mo pa binabalik yung bote. Walang deposit yun.
Sige, te, mamaya balik ko po.
Sige, mamaya balik mo, ha?
Opo, te.
Sige.
A few hours later.
Te, Ate Jaffy, pabling ko kasalo.
Coke, kasalo.
Opo.
Isa. Dahil lang.
Opo. Ate Jaffy, kulang po ng otso sukli.
Babalik ko yung sukli mo pag binalik mo na yung dalawang bote ko.
A few minutes. Dot ha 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 dot aha.
Ate Jaff, ito na po yung bote, Ate Jaff.
Oh, bilis ah. Malamig pa.
Uh, sa amin to kasi yung deposit, Ate Jaff, pambili kong biskwit.
Oh, ito na.
Ha?
Thank you.